Sentro pa rin sa mata ng mga netizens ang mga kaganapan sa dating magkasintahang sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla matapos ang kontrobersyal na hiwalayan nila na opisyal nilang inanunsyo noong November 30, 2023. Matapos ang hiwalayan, bantay sarado ng mga tao ang kanilang galaw sa tuwing nagtatagpo ang landas ng dalawa sa mga events na kanilang dinadaluhan. Kahit pa nga na naghiwalay na sila, ay makikita pa rin na mayroong pagkakataon na sila ay nag-uusap at patuloy na ginagampanan ang kanilang trabaho. Huling pagsasama ng dalawa ay noong naimbitahan sila sa kasal ng kapamilya TV host na si Robi Domingo. Ilang larawan nga ang lumabas kung saan makikita na kinakausap ni Daniel si Kathryn sa loob ng simbahan. Mayroon ding larawan na humawak pa ang aktor sa bandang siko ng aktres habang ito ay papalabas sa simbahan upang pumunta sa reception ng kasal. Dinig din sa isang video ang sinabi ni Kathryn kay Daniel na sakay ka na habang ito ay papunta sa kanyang sasakyan. Gayunpaman, napasabi na lamang na wala na, finish na ang kanilang mga tagahanga nang kumalat ang screenshot ng pag-unfollow ni Kathryn sa Instagram account ni Daniel. Ilang netizens ang bumisita sa page ni Kathryn at napatunayan nila na wala na nga talaga sa mga sinusundan ni Kathryn ang account ni Daniel. Gayunpaman ay naka-follow pa din si Daniel sa dating nobya. Kung babalikan ang dating Instagram post ng aktres, sinabi na nito na hindi na siya lilingon pa sa nakaraan at uusad lang. Anya noon, "No looking back, just moving forward." Hindi lamang dito natatapos dahil maging si Gillian Vicencio na dating na-link sa aktor ay inunfollow na rin ni Kathryn. Kaagad na pinabulaanan noon ni Jillian ang issue at sinabing hindi ito totoo at irespeto ang dating magkasintahan. Palaisipan din sa mga netizens na maging ang mga aktres na sina Julia Barretto at Liza Soberano ay inalis na din ni Kathryn sa kanyang following list. Napakomento ang mga netizens sa ginawang ito ni Kathryn. May ilang nasaktan dahil sa umasa silang mayroon pang balikang magaganap. Mayroon din nagsabing tanggapin na lamang ang katotohanan na hindi na sila magkakabalikan pa. Saad ng ilang nagkomento, "Isa ako sa naniwalang may balikang magaganap. Sakit. Okay lang, KathNiel. Kung yan talaga gusto ni Kath. Mas okay na din para makamove forward na din si DJ. Baka hindi na talaga pwede at hindi talaga sila para sa isa't isa. Tanggapin na lang natin." May ilan namang naintriga kung bakit nadawit ang ilang aktres sa pag-unfollow ni Kathryn sa social media. Anya, "Bernardo unfollowed Daniel Padilla. But why did she unfollow Gillian Vicencio, Julia Barretto and Liza Soberano too? I'm confused, but still here for the tea. I say this is how you start a year."